Magandang gabi.
Magandang gabi, mga par.
Hating gabi na, dito pa sa kalsada. Sabugan kami ng gulong, mga par. Malas talaga ang gabi na to. Buti na lang yung kasama ko may dalang biskwit. Maraming maraming salamat. Biskwit na lang muna tayo. Ay, mamaya pa yung rescue na bus. Ay, Ginoo, galing duty. Pauwi na sana. Sabugan pa ng gulong. Ay, biskwit muna tayo, mga par. Gutom na, mga par. Mga kalsada, oh. Sabugan ng gulong.
May kainan doon nga.
Si Cherry.
Wala na, gutom na yung tao. Kailan apat lang tayo sa kapan na plat.
Ano? Ano? Tawid, tawid.
Buti na control niya.
Tawid gutom. Mabagal lang naman. Mabagal lang.
Oo, mabagal lang tayo.
Hindi man sumabog, dahan-dahan naman eh. Kasi kung sabog yun, yun talagang kakabig yun.
Ah.
Dahan-dahan, no? Problema nila biyahe walang jack. Kung may jack na sana, napil kanina pa.
Tapos na to.
Ay, dumating na yung rescue namin, mga par. Makauwi na kami ngayon. Hindi na lang dumating kagad yung rescue. Bye bye, mga par, at uwi na kami. Dito na yung rescue. Makakauwi na rin. Salamat. Mga par, nakarating na. Hating gabi na. Uwian pa ba to ng gwardiya? Ay, mga par, tulog na tayo. Wala nang hapunan to.